Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga labi ng N P A leader na namatay sa sagupaan sa Kabankalan ibinalik sa pamilya ng Philippine Army. N C S C Commissioner sinibak ng Malacanang dahil sa pekeng kwalifikasyon at pag-abuso sa posisyon. Tanker truck tumaob sa Daraga Albay, ilang katao nasugatan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ipinakita ng seventy-ninth Infantry Masaligan Battalion, three I D Philippine Army na nasa ilalim ng operasyon ng three oh third Infantry Brigade ang makataong hakbang at magalang na pagbabalik ng labi ni, ni Charity Amacan alias Cha Olea, isang lider-rebelde na napatay sa engkwentro sa kanyang pamilya. Si Amacan, isang residente ng, ng Barangay Malasibog, Escalante, ay kabilang sa pitong miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G na napatay sa serye ng engkwentro noong Abril twenty-seven, dos mil twenty-five sa Barangay Tapi, Kabankalan City, Negros Occidental. Ang mga engkwentro ay bahagi ng isang focus military operation laban sa mga natitirang miyembro ng Southwest Front o S W F at Southeast Front o S E F ng Komiteng Rehiyon Negros. Ang seventy-ninth I B ay nakipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at mga ahensya upang tiyakin ang marangal na pagkakaloob ng labi ni Amacan sa kanyang pamilya. Ipinahayag ni Lieutenant Colonel Kaluwagan na patuloy nilang itinataguyod ang mga karapatang pantao at ang mga batas ng digmaan kahit sa mga tumangan ng armas laban sa gobyerno. Sinibak ng Malacanang si Raymar Masilungan bilang Commissioner ng National Commission of Senior Citizen o N C S C matapos mapatunayang administratively liable sa serious dishonesty, grave misconduct at conduct prejudicial to the best interest of the service. Batay sa reklamo, peke umano ang tinukoy niyang degree sa U P, bagay na pinabulaanan ng official certification mula sa U P Registrar. Lumitaw rin na lumampas siya sa kanyang nasasakupang rehiyon, gumamit ng pondo ng N C S C at nagpamudmod ng bonus sa mga hindi kwalipikadong empleyado. Depensa ni Mansilungan, ang kanyang anak umano ang nag-encode ng impormasyon sa resume na hindi na niya binago at walang restriksyon sa paggalaw ng commissioner sa ibang rehiyon. Ngunit sa labing-anim pahinang desisyon, iginiit ng palasyo na ang anumang sinadyang maling impormasyon ay malinaw na pagsisinungaling. Binigyan diin pa ng desisyon na tungkulin ng mga opisyal ng gobyerno ang maging tapat dahil ang integridad ang pundasyon ng serbisyo publiko.
Naaksidente ang isang tanker truck sa matarik na bahagi ng kalsada sa Daraga Albay kaninang alas diyes ng umaga, Mayo dos. Ayon sa paunang ulat, nawala ng kontrol ang driver dahilan upang tumagilid ang sasakyan at maharangan ang buong kalsada. Mabilis na rumisponde ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Daraga. Ilang sakay ng truck ang nagtamo ng sugat at agad isinugod sa ospital matapos bigyan ng paunang lunas sa lugar. Inaalam pa ng mga otoridad ang pinakaugat ng insidente, posibleng mechanical failure o pagkukulang ng driver ang tinitingnang sanhi. Sa ngayon, isinara muna sa trapiko ang apektadong bahagi ng lansangan habang nagpapatuloy ang clearing operations. Pinaalalahanan din ang mga motorista na maging maingat lalo na sa mga lugar na may matarik o delikadong kalsada. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.